Hello, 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 hello guys. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, papunta tayo sa bahay ng aking friend. And bago tayo pumunta doon, bumili muna ako ng medyas. 6 na piraso siya. So, marami naman akong medyas guys, kaso lang medyo maluluwag na yung iba. And nai-stretch na, super stretch na yung ano niya, yung garter niya. So, meaning to say, nahuhubad na siya sa sapatos ko tuwing humahakbang ako ng palakad. Ganon! So, ayun, kaya naisip kong dumaan talaga. Actually, pwede akong hindi dumaan. Depende sa train. Depende sa train na sasakyan mo. So, yung train na sinakyan ko, makakadaan talaga siya. Kaya ayun, napabili talaga ako dahil kailangan ko na ng medyas na bago. Dahil alam mo yung ano, yung maglalakad ka tapos yung medyas mo nahuhubad na, tapos nasa kalahating paa mo na yung medyas. Tapos pag time na uupo ka sa bus, sa train, dudukutin mo yun sa sapatos mo yung medyas para lang masuot na naman ulit ng maayos. Ganon. So, ayun, napabili na lang ako ng bago para hindi na mangyari yung mga ginagawa ko araw-araw. So, ayun, actually guys, malapit na tayo sa ano, sa bahay ng friend ko. And hindi na nga pala ako nakapag-video nung bumili ako ng medyas kasi nga may sounds, alam niyo naman, baka makopyright tayo dahil sa sounds na yan. So, mas pinili ko o mas minabuti ko hindi na mag-vlog doon mismo sa loob ng pinagbilhan ko nitong medyas na to. So, kaysa naman mag-vlog tayo na mag-vlog doon tapos mag-aano lang, magka-copyright lang. So, lugi rin tayo, parang wala din, masasayang lang. Kaya hindi na ako nag-vlog. So, ayan, wala lang, pumunta lang ako dito sa lugar na to dahil nga pauwi na yung friend ko, pabakasyon sa Pinas. Sa ano niya, next week pa naman yung flight niya. Pero pumunta lang ako dito para at least kahit pa paano, meron pa kaming time na mag-jamming, jamming and magkita-kita. Although weekly naman kami nakikita, but not like before na almost every day kaming nakikita, magkasama. Pero kasi Dahil magkasama kami sa work before. And alam nyo ba guys, anong oras na ngayon? 6:30 na po ng hapon. Pero sikat na sikat pa, tirik na tirik pa ang araw. Kaya ayun, maganda na yung panahon dito sa Dubai. And ayun, pag ganitong oras, medyo maano pa, masikat pa yung araw. Pero pag ano naman, pag padilim na, ang bilis din dumilim guys. Kaya ipakita ko sa inyo yung building ng friend ko kung saan. Ayan yung building ng friend ko kung saan siya nakatira. So ayan, ang laki ng ano nila oh. Ang laki ng ano nila dito, ano yan tawag niyan, yung place nila sa ano, palaruan ng mga pwedeng mag-ano, ayan. Ano bang gusto kong sabihin na hindi ko masabi? Ayan. Yung pinsan ng ano ko oh. Ayan, ayun sa dulo na yon. Yung night market, ayan. Bukas pa yung night market. And alam nyo ba guys, mainit na siya sa umaga, sa tanghali, hanggang sa, ayan, alas 3, alas 4 ng hapon, hanggang alas 5 ng hapon actually mainit pa. Mainit pa ang sikat ng araw. But, alam nyo ba sa ganitong oras, napakahangin, napakahangin ng panahon. Ayan guys, ang daming bata, mga ganitong oras talaga, parang alam nyo yun, may time talaga yung mga bata. Kasi siguro wala silang park dito. Kaya ito yung nagsisilbing park ng building na to. Kasi alam nyo guys, every building talaga dito, kailangan meron silang ganitong kaluwag. Hindi naman lahat na ganito kaluwag yung dapat na meron kang pagmamayari ng building. Pero at least kahit papaano, may parang playground ka para sa mga bata or para sa mga binata. Ganyan. Dito guys, sa tuwing hapon, meron dito nagpo-football, nagsa-soccer, ano yung tawag yung laro ng mga Pakistan, ayan. Ayun mga bata, oh. Ang daming bata doon. And dito naman sa ano ng friend ko, merong gym dyan. Gym. Ayan. Ang ganda pa sikat ng araw guys. Lalaki ng mga building oh. Hindi po building yan ng mga like hotel ha. Building po yan ng mga apartel. Ayan oh. Apartel yung mga ganyang building. So ayan oh. Siguro luma na tong building na to. Ayan. Ito naman bago na building. Yung kulay puti na yan. Ito yung simbahan ng mga Muslim. So mapapansin nyo ang ganda ng lugar dito.
Ayan guys, oh. Napakahangin pa. Hinahangin pa yung hair natin. So, ayun na nga, mas maganda pa rin yung panahon ngayon dito sa Dubai kasi bukod sa mainit na siya sa hapon, okay lang sa tanghali, sa umaga kasi mostly naman yung mga tao na nasa loob talaga. Syempre, sino ba namang gustong mabilad ka sa init na napakainit ng panahon sa umaga, tanghali. Pero mga ganitong oras, tingnan nyo naman, ang daming bata na nakakapaglaro, nakakapag-enjoy. At least sa mga ganitong oras, hindi pa masyadong mainit. Kasi siguro guys, mga next month or after 2 months nito, yung init niya is tagos na tagos na talaga sa lupa. Ganun kasi yung ano dito guys, kainit ang panahon pag sobrang init na talaga. Kasi kaka-start lang po talaga ng summer. Actually, hindi pa nga summer sa mga estudyante dito. Still pa rin na meron pa rin silang pasok. So, hindi pa natin masasabi na summer na talaga kasi napaka hangin pa ng panahon dito for today's video. Ayan. Pakita natin. Dito muna tayo sa labas. Mag-ikot-ikot muna tayo para kahit papaano naman meron tayong ma-upload. Meron tayong ma-post sa ating YouTube channel. So, ayun guys, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo and mag-follow na kayo sa aking Facebook account, sa aking Facebook page, Sugar Babe 2.0. Dahil nga yung pinakauna nating Facebook is na hack tayo ng mga taong walang puso. Pero yung ating YouTube naman is Sugar Babe Vlog. Kaya para ma-search nyo talaga yung aking YouTube is lagyan nyo talaga ng vlog, B-L-O-G. Para talagang ma-search ninyo ng madali. At kasi pag hindi nyo nilagyan ng vlog, ng B-L-O-G, hindi nyo basta-basta ma-search ang aking YouTube channel. So ayan guys, so ang sarap lumapit doon sa mga bata doon na naglalaro para kahit paano meron tayong maipakita sa inyo. But nakakahiya, nakakatakot, baka hindi sila pumayag yung mga guardians nila. Kasi may mga guardians sila kasama doon. So, syempre, hindi natin pwedeng ipagpilitan yung mga ganun. So, akyat tayo dito sa hallway ng building ng tinitirhan ng kaibigan ko. So ayan, maganda naman yung tanawin dito. So dito muna tayo bago tayo umakyat. Ipakita muna natin yung mga Kaganapan dito sa baba ng building ng aking friend ko. And for sure naman kasi nagla-live pa yon sa TikTok kasi mahilig mag-live yon. Mahilig mag-live sa TikTok yung kaibigan ko. Pero hindi ko nga alam kung bababa ba kami ngayon or mamaya. Basta for sure na bababa talaga kami. So, ayun siguro, pag ano muna tayo dito at least mga 5 minutes para kahit papaano meron tayong mahaba-habang i-upload later on. So ayan guys, so makikita niyo yung mga bata. Alam niyo ba nakakatuwa kasi hindi lang ibang lahi, hindi lang Pilipino. Kumbaga nagkakaintindihan sila in terms na laro, larong pambata, ayan. Kasi guys, mostly dito ang nilalaro talaga ng mga kabataan dito, lalo na sa mga ganyang edad, mga lalaki, mga football, football, soccer, soccer talaga yung mga nilalaro nila. Nabubulol ako. Ako na ba si Ryan Bang at saka si Ann Curtis? O, ayan o. Tapos meron naman sa kabilang doon, mga bata. Hindi ko alam kung bakit walang naglalaro ngayon dito ng mga Pakistan yung cricket. Ano, cricket ba yun? Cricket. Cricket na laro o racket? Ayan. Kasi sa tuwing pumupunta ako dito before, like mga ganitong araw, Martes, meron talagang naglalaro dito na cricket mga Pakistani. Ayan. Meron talagang mga naglalaro mga Pakistani ditong naglalaro ng larong ano nila, cricket. Ayan yung mga bata ko, cute oh. Cute ng mga bata. Ayan, oo. Doon pa yung may mga ano doon, mga yaya na mga marites. Mga mostly Pilipino doon. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayun, ayun. Ayan, mga marites, mga kamaritesan nandoon. Mga yayang ano, mga, oh my God. Natumba yung bata. Tumawa lang. Natumba na nga, tumawa pa. Buti na hindi siya nasaktan. Ayan guys, so naman hindi matutuwa sa mga ganito. Mga bata yan. So, bigyan talaga sila ng mga time. Ayan, meron pa doon, oh.
So ayan o, napaka-refreshing ng hangin, guys. O, diba? Napaka-refreshing ng hangin, mahangin pa talaga. Ayan, ang ganda ng tanawin, no? Ang ganda ng tanawin, guys. Alam mo yung parang nasa ano ka, nasa, hindi, parang wala ka sa Dubai, pero nasa Dubai ka, pero yung ambience ng mga building niya, yung parang akala mo nasa Manila ka lang, ganyan. Nasa mga ano ka, yung sa mga condo-condo, ganyan. Pero kaso nga lang dito, kinondo. <laughs> Charis! Ayan, yan. Ang gaganda. Lahat yan, guys, lahat yan. Mga apartment yan, hindi yan hotel. Ganito talaga yung mga bahay-bahay dito, mga apartel. Mga apartment kumbaga sa Pilipinas. Pero Diyos ko guys, ang mahal ng upa dito. Alam niyo ba isang bahay dito nagwo-worth of 1 million din. 1 million din. Pero ano yun na, parang 1 year na yun na upa mo. 1 year na upa mo yun every year. Ganon. Kasi nagko-cost dito ng 70,000 dirham, 80,000 dirham, depende sa kalaki ng flat or apartment na kukunin mo. Yearly ang bayad nun, guys. Meron namang quarterly, meron namang yung every 3 months, every 6 months, para mga ganun. Tapos yearly na contract. Pero yan, yung ganyang, pero sa amin, yung sa tinitirhan ko kasi close at kaibigan ko yung may-ari mismo ng bahay. And ano siya guys, I think 75,000 yearly ang upa namin sa bahay. Kaya medyo mahal yung upa namin by room. By rooms kasi ang upa namin sa bahay. Pero yung may-ari mismo, yung isang buong flat talaga. So ayan guys, anyway, dito na lang po siguro magtatapos yung ating pinakaunang vlog for tonight or for today's video. So aakyat na tayo dahil nag-expect yung friend ko na nandito na ako sa baba ng building niya and hindi niya lang alam na nagba-vlog din ako now. So guys, magtatapos na tayo sa ating pinakaunang vlog today. Papakita ko lang sa inyo ulit ang lugar. Ayan, napakaganda, napakaganda, napakasulit ng ating unang vlog for today's video. So, thank you guys. Please don't forget to like, comment, and share. And lalo-lalo sa inyong pag-comment and like, guys. And please don't forget to click the notification bell. And pag nakita niyo yung pinaka-all niya, pindutin niyo na yung all niya para update kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. And thank you so much, guys. I love you so much. See you in my next vlog. I love you all. Bye. Bye.